Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Ruphil Fernandez Banoc. Attorney Ruphil Fernandez Banoc. Straight to the point. Ug karon, ania ang inyong anchorman.
Sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran.
Straight to the point.
Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa atong sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point.
Kini gihapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Ruphil Fernandez Bañoc. Mao'y paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon, mahigala, nga Martes o petsa 14 na buwan, mahigala, sa Oktubre tuig 2025.
Straight to the point.
Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga isyus nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon, mga higala, sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point.
Naguna sa atong maisgutanan karong buntaga, mga kaigsunan, ang magnitude nga 5.8 aftershock didto sa Bogo niangol gid ay og 14 ka mga tao kagahapon sa kadlawon.
Straight to the point.
Ang mga naangol gikan, mahigala, sa Bogo City, San Remigio ug Daan Bantayan.
Straight to the point.
Mao na nga ang mungadto sa Bogo, no, careful kaayo kana mga lugar diha sa norte nga bahin tungod ini mga aftershocks, ha. Ug unya kana na ang kana ha, dili mo kumpiyansa humana, mahigala, ang linog niadtong September 30. Apan daghan pa mga aftershocks. Niadtong milabay, mga higala, nga gabi eh, ha. Alauna size ang katakna sa kadlawon, mga sukit tigpaminaw. Medyo kusog to nga maong aftershock, mga sukit tigpaminaw. Nagtuo ganita, mahigala, lain na po to nga main shock, mga higala. Purbida. So kini inana nga mga sitwasyon, ang ato mga igsuon dito sa may northern part of Cebu, mas mo prefer sila nga matug usa sa tent. Mao na nga kita sa DYHP RMN Cebu o IFM, samtang nagplano na ta, mga higala, nga manghatag sa atong relief goods didto, mga higala, sa atong third wave na alang sa ato, mga higala, ang pagpanghatag og mga kini ni ang hinabang sa ato maigsuon sa norte nga bahin. Nagsabot-sabot mi nga mag-tent na lang ta dito. Ha? <laughs> Okay na lang day. Total anad man tagtuog og tent inday ken. Kay medyo aron mas safety ta, mga sukit tigpaminaw. Nya okay ra man sa ko mga kaubanan kay manghigda ra man sa tent. Mangadto may mga higala alang niining Pagpanghatag na sad, no, sa ikatulong hugna sa ato, mga higalang pagpanghatag ngadto sa ato mga igsuon nga nabiktima in taon sa linog. Pero kadtong mga namatyan, padayon mi, no, nga ni katong uban paabot lang mo kay moanha man mi among ihatag. Katong uban nga medyo napiki sa gyud, dili makapaabot na gyud, pwede ra gyapon mo moari. Kagahapon do na tayo nahatagan nga upat in taon to kabuk, Inday Ken. No, milabay adlaw na mo ari, okay, welcome mo. Katong mga mo ari, pagdalang og death certificate. Kung mas maayo doon na po may picture sa paghaya, mas maayo sad aron nga ato nga mahatag ninyo, no, katong atong kini ni ang hinabang gikan sa atong mga listeners, no, sa DYHP ug IFM. Ako pasalamatan tong tanan nga mga listeners sa DYHP ug IFM kay kining atong mga tabang, ang first nga hugna, ikaduha, unya kini ikatulo, dako gyud nga kahimuan in town sa atong mga igsuon dito. Labi na tong mga namatyan, tiyo mo na mahigala ka na atong gihatag nga tag 15 mil kada usa. Medyo di pag unsa lang, Inday Ken, sa ato nang tabang-tabangan nato na kay kang BBM nga gihatag day tag 10,000 naman ang kada usa. Unya kita sa DYHP kay FM mohatag tag 15 mil god. No, na na-release pa gidayon ng ato, wa may daghang birokrasya ning ato. No, ang sa gobyerno daghan pa mang mga pirmahanan kini amo tan-aw na ihaya diha o hatag. Kadto to ang wa na namo makiting haya, moari pagdalag death certificate, di mo na mo lisod-lisoron oy, kamo pa'y namatyan. Nya ato pang lisod-lisoron, amo lang nga siguro na to nga ikaw maoy kamoy compulsory ihatag na to na sa ato man ang mga listeners. So inana ang kadako na gyud sa mahimo sa magtinabangay ta, ha? Mao nga ang atong mga kaigsunan nga naminaw ron, ang atong mga listeners sa DYHP o IFM. Akong giingnan ang mga tao dito, ha, nga kini ni ang ubay-ubay ang nagpakabana ninyo, ha? Kini ebidensya kining atong mga nakuha, mahigala, nga mga relief goods nga atong ipangapod-apod ngadto sa mga igsuon. Ang sa DYHP nakakuha ta, mahigala, og mga pila itong update ay 3.8 million kapin. Unya ang katong sa Davao nakakuha sa tag mga 200,000 na kapin, no? So mo stop tag pang kuana kana na ang sa Cebu, sa Northern Cebu siguro, sa Davao tingali within 2 days siguro day, no? Nya man ato na i-turn over dito ang atong mga hinabang, no? Kana na ang okay na to, no? Ang atong mga kuan siguro. Ano pa may uban nga ni paapas, ato lang gitag ay ato lang gyapon gidawat, mga higala, kay nga naman ta nagplastada naman ta, no? Og kini ni ang atong mga hinabang ngadto sa Northern Cebu. Atong kaon unya may galang report ni kasaman Jane Gallardo kay tua atong gihulaman ang nihangyo ta ni Kapitan Dondon Bacolod sa Hipodromo nga mogamit ta siyang gymnasium dito. Kay kining atong station dire drop off center lang ni kay mo may sayon pangitaon mo'y dali. Pero inyon ta ang pagpinustanay na pagpangripak to ata dito atong gihangyo sa Kapitan Dondon Bacolod dito, mahigala, sa Hipodromo nga pahuwamon ta sa iyang gym. So gipahuwam ta dito o gato covered court man to. So tuwa dito ang atong mga pangripak.
Anya ang atong mga volunteers to dito. So ato ning tagag pagtagad sad, mga kaigalaan.
Straight to the point.
Medyo hambugaway ito dito asa samtang mangripak dito sa may Barangay Hipodromo. Salamat, Kapitan Dondon Bacolod. Okay, unya sa pikas nga bahin sad, mga higala, Governor Pam Baricuatro na emosyonal atol sa paghatod og mensahe kagahapon sa pagpasidungog sa mga pulis sa ubang mga kawani sa mga ahensya sa gobyerno nga nakatabang sa mga biktima. Ingon man sa search, rescue, retrieval o recovery operation human sa linog didto sa Northern Cebu.
Straight to the point.
Matod ni Baricuatro, ni balik sa iyang panumduman ang tanang nahitabo gikan sa unang adlaw pagresponde alang sa mga naapektuhan sa kusog nga linog didto sa amihanang Sugbo.
Straight to the point.
Ato tagag pagtagad sa di mga higala kay gisaysay na ra ba tong Pam Baricuatro tong detalye labot sa iyang gihimo, mga higala, atol sa linog. Unya gahapon medyo wala naman mutingog tos Tining. Mas maayo ra pod, no? Kay og mutingog si Tining nga pasalamat og sa mga nakatabang, apil ang mga private sector, mudaig sa tao eh. Pero kanang yung panahon ba nga kanang naa sa kumbate pa ba sa tinabangay, unya og mutabang tabang. Ang way katabang, pagampo, maghilom, magampo para sa mga nabiktima o alang sa mga rescuers, no? Okay, kung mabagulbol ka dinha kay ikaw gyud may mabutang o bati dan dapita.
Straight to the point.
Kay na may daghan nga nagtabang, labi ng private sector, tabang way bagulbol bagulbol, tabang lang. Traffic man gani. Inana, mga higala, ka mainiton sad ang mga Sugbuanon sa pagtinabangay, mga sukit paminaw.
Straight to the point.
Samtang sa pikas bahin sa kauluhan, Presidente Bongbong Marcos niduaw sa naapektuhan sa linog dito sa Davao Oriental kagahapon og gipasalig og paspas nga pagtubag sa gobyerno alang sa panginahanglan nga matud pa mga panginahanglan sa maigsuon nga mga nabiktima didto sa mao nga linog. Bitaha-bitaha na lang taon na punta nga di na mapun-an pa. Dunay walo nga casualties didto, mahigala, sa Davao. Naot unta nga wa di na mapun-an, ha. Ay naigo, mga higala, didto mo sa ilang probinsya sa Manay, Davao, mga kahigalaan. Samtang sa pikas bahin, ubos balay balauranan ni aprobar na sa kapin 6.7 trillion nga national budget sa ikatulo ikatapusang bahin sa pagbasa og gipabilin ang 200 billion pesos nga unprogrammed appropriations.
Straight to the point.
Naa gyud gihapoy unprogrammed appropriations. Dako gihapon ning atong budget pero kini atong mga kwarta ha, ato ning inutang taon. Ayaw taon niyo pangkawatan ng inutang.
Straight to the point.
Pagka mga way konsensya, mahigala. Trillion, 6 trillion gihapon ni atong budget para sa sunod tuig, 6.7 trillion. Ang kadako ng atong utang, ang mga way konsensya, kawaton paghapon, mahigala, ning atong mga inutang.
Straight to the point.
Labaw sa tanan, ang atong pagpadayon sa Blue Ribbon Committee, atong panidaan, mahigala, hinaut puntang magklaruhay ta ba? Ang Senate Blue Ribbon Committee mo naman og padong na muundang sa ilang investigation sa flood control. Kana bitaw sa salida pa, hapit na unta madakpan, mga higala, ang kontrabida. Hapit na makabaos, mga higala, ang gidaog-daog nga mga ang mga gidaog-daog nga katawhan. Ang gikawatan nga katawhan hapit na makabawas, hapit na gyud ang masakpan na ang kontrabida. Mao po'y iundang.
Tanaw kag sine day nga mo i-brown out anang hapit na unta. Mo singgit yun ang mga tao. Mo kantsaw gyud ang mga tao. Karon nga nagkaduol na nga masakpan ang mastermind, ingon na, mahigala, nga mo kuha na ta mo ato nang i-conclude ang flood control project nga kini ni ang controversy sa investigation, i-conclude na nato kay moadto na punta sa farm to market road. Okay kay na, ha? Apila po ng farm to market roads kay daghan po mga anomalya na. Pero ayo kung ingna nga ato nang biyaan tong flood control, madto na punta sa lain, agro. Unya kanang farm to market road ug atong sunod-sunuron. O sige, ato na po ta imbestigar. Unya hapit na po masakpan ang mastermind. Mingon na po, adi na po ta sa kini ni ang farm to market roads, adto na po ta sa mga street lightings. Magklaruhay, magklaruhay lang kita ha, kay wa pa masatisfied ang katawhan anang inyong investigasyon. Kini ug uban pang mga isgutanan ninyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.
Serbisyo publiko gikan sa mong dughan. Sa kanunay DYHP number 1. Kaniadto og karon, DYHP lang gihapon. Kay Diyos ug ang katawhan, mao'y among gialagad.